Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, nakatindig ng tuwid ang mga cultivator, warrior, mga mandirigmang handang sumabak sa kapalaran, habang nakatanaw sa malayo at nag-uusap ng may bigat at tensyon, biglang nagsalita ang isa sa kanila, kalahok sa ikatlong trial, at mariing winika, napakaraming lugar, saan ba ako dapat magsimula? Habang patuloy ang kanilang pag-uusap, umalingawngaw ang tinig ng Immortal Sovereign, matatag at puno ng kapangyarihan, upang ipahayag ang mga batas ng pagsubok. Isang huling paalala sa lahat ng kalahok, ang inyong mga cultivation techniques mula sa tunay na mundo ay hindi maaaring gamitin. Lahat ng lihim na sining ay dapat makuha mula sa mga tiyak na lugar, idinugtong pa niya ng mariin, piliin ninyong mabuti ang inyong bababaan, at higit sa lahat, naway samahan kayo ng kapalaran, magkikita tayo sa lupa. Nang marinig ito, ngumisi si Li Wuji, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa kumpiyansa, buong tapang niyang sambit, kung ganoon, sisimulan ko sa Blade Valley, Senior Brother Hong, saan ka naman tatango? Agad na tumugon si Hong Chenny, nakangisi ng may panunuya, hindi ako kasing tanga mo para ibunyag agad ang aking pupuntahan. Napalingon si Li Wuji, nakangiti ng may hamon, haha, Senior Brother Hong, natatakot ka bang maagawan ka ng iyong junior brother? Mariing sagot ni Hong Chenny habang naglalakad palayo, sa kakayahan mo, malamang hindi mo man lang ako makikita, swerte na lang sa'yo. Kasabay nito, nagsimulang mag-alisan ang mga cultivator mula sa barkong kanilang sinasakyan, bawat isa'y may sariling mithiin at lihim na plano, masiglang sigaw ng isa, Senior Brother, sama tayo sa Red Brow Mountain, magbabantayan tayo. Sige, Tara, tugon ng isa pang cultivator na puno ng kumpiyansa. Subalit sa kanyang isipan, malamig na bulong ni Hong Chenny, mga tupa lamang ang naglalakbay ng magkakasama, ang tunay na mandirigma ay naglalakad ng mag-isa, at sa huli, iisa lang ang mananatili, kaya ano ang silbi ng pagtutulungan? Sa kabilang panig, nakatayo pa rin sa barkong panghimpapawid si Ye Junlin, ang kanyang kalbong anyo ay kumikislap sa liwanag ng araw, nakangiti siya at buong yabang na winika, isang makisig at walang talong mandirigma tulad ko ay iiwan na lamang sa kapalaran, saan man ako mapunta, iyon ang aking teritoryo. Pagkaraan, bigla niyang sinipa ang sahig ng barko, kumuha ng matinding puwersa, at tumalon pababa na parang kidlat na bumabagsak mula sa langit, buong sigla niyang sigaw, eto na ako. Hindi nagtagal, lumutang si Ye Junlin sa ibabaw ng Crescent Moon Lake, pinagmamasdan niya ang kagandahan ng paligid at mariing sambit, ito ang Crescent Moon Lake, isa sa anim na pangunahing rehiyon. Paglapag niya sa lupa, tumayo siya sa harap ng mga nagliliwanag na bowl ang enerhiya na lumulutang sa ibabaw ng ilog, habang hinahaplos ang kanyang baba, winika niya, ang mga bolang ito ay tiyak na mga piraso ng cultivation technique, idinugtong pa niya ng may pagtataka, ayon sa mga patakaran, kailangang pagsamasamahin ang mga piraso upang makabuo ng isang teknik, may ranggo itong Heaven, Earth, Mystic, at Yellow, ano kaya ang antas ng mga ito?
Ngunit biglang natigilan si Ye Junlin ng tatlong cultivator ang sumulpot sa kanyang harapan, nag-uunahan at nagbabanggaan ang mga ito upang maaga ang mga bolang enerhiya. Kasabay nito, mariing sigaw ng isa, puno ng paghamak at halakhak, "Haha, napakabagal ninyo, akin lahat ng mga pirasong ito." Pagkatapos, biglang sinipsip ng cultivator na nakasuot ng dilaw ang isa sa mga bolang enerhiya ng fragment techniques. Agad na nagningning ang kanyang katawan sa makinang na gintong liwanag, worry isang araw na bumaba mula sa langit, at mariing nagsalita, "Paanong naglakas loob kang agawin ang akin?" Sa isang kisap mata, pinakawalan niya ang nakamamanghang kasanayan na Violet Lightning Feast, dumagundong ang hampas na parang kulog, at ang kanyang kalaban ay napalipad palayo, bumagsak sa lupa, at sa isang iglap ay naging kahon na lamang. Nakatayo ang cultivator na nakasuot ng dilaw sa harap ng kaong yon, nakangisi ng mayabang habang umaalab mula sa kanyang katawan ang kulay lilang enerhiya, buong kumpiyansa niyang winika, "Hindi ako makapaniwala na kahit isang simpleng yellow grade technique ay higit na makapangyarihan kaysa sa earth grade technique mula sa tunay na mundo, gaya ng inaasahan mula sa pamana ng isang immortal, ha ha ha." Mula sa kahon, narinig ang desperadong tinig ng dating cultivator, puno ng takot at babala, nakabuo na siya ng isang teknik. "Lahat kayo, tumakbo na." Ngunit bago pa man makapagsalita ng iba pa, agad na sinipsip ng cultivator na nakasuot ng dilaw ang kanyang essence, mariin niyang winika ng may paghamak, "Alam mo kung ano ang nararapat sa iyo." At kasunod nito, habang nakangisi, idinagdag pa niya, "Hindi masama, marami pang natitirang fragment at kagamitan, malinaw na ang pagpatay at pagnakaw ang tanging daan upang magtagumpay sa pagsubok na ito, pagpatay at pagnakaw lamang ang paraan, hehe." Samantala, sa likuran, makikita ang kalbong si Ye Junlin na nakangisi ng may panunuya, puno ng pang-uuyam ang kanyang tinig nang sabihin, "Ito ba ang tinatawag nilang nababox agad pagkababa, kayong mga walang kwenta?" At may dagdag pa siyang pagmamayabang, "Sanay na sanay ako sa pag-uwi ng chicken dinner, panoorin niyo lang ako habang kumukuha ng mga gamit na maladyos, maghintay kayo." Sa kabilang panig, sa gitna ng Misty Jungle, mabilis na tumatalon si Hong Chenny mula sanga hanggang sanga ng mga dambuhalang puno, tinatahak ang pusod ng kagubatan, mariin niyang winika, puno ng determinasyon, balot ng ulap ang kagubatang ito, perpektong lugar upang maghanda ng ligtas, ngunit bigla siyang natigilan at napabulong, "Ano ito?" Sa malayo, nakita niya ang tila gintong apoy na kumikislap sa ilalim ng araw. Agad siyang nagmadali patungo roon, at sa kanyang pagdating, bumungad ang isang kalansay ng tao na nakasandal sa paanan ng isang napakalaking puno, dito nagmumula ang gintong apoy.
Walang pag-aalinlangan, kinuha niya ito at natagpuan ang mga pambihirang gamit. Isa sa mga iyon ay isang talisman, mariin niyang winika, puno ng pagtataka, isang Fire Dragon Talisman, batay sa lakas ng espiritual na enerhiya nito, tiyak na isa itong makapangyarihang sandata. Kasunod nito, habang hawak ang isang asul na aklat ng kasanayan, napuno siya ng paghanga, Shadow Escape Art, hindi ba't lahat ng teknik ay dapat binubuo mula sa mga fragment? Hindi ako makapaniwala na buo na ito. Hindi na siya nag-aksaya ng oras, agad niyang inabsorba ang mga kasanayan mula sa aklat at iba pang gamit na kanyang nakuha, puno ng kumpiyansa, winika niya, hindi ko inaasahan na makakakuha ako ng blue grade na kagamitan at isang handa ng gamitin na teknik at talisman sa simula pa lamang ng ikatlong yugto. Tila bumaligtad na ang aking kapalaran, at mariin pa niyang idinagdag, puno ng determinasyon, Ye Junlin, ako ang magiging kampiyon ng ikatlong yugto. Muling lumipat ang eksena pabalik sa cultivator na nakasuot ng dilaw, makikita siyang naglalakad, suot ang kumikislap na baluti, wari isang mandirigmang walang kapantay, buong kumpiyansa niyang winika, ngayon, akin na ang lahat ng kagamitan at kasanayan sa Crescent Moon Lake, panahon na upang agawin ang pag-aari ng iba. Ngunit, bigla siyang natigilan nang masilayan niya sa kanyang harapan ang kalbong nakatalikod na si Ye Junlin na nakatayo, wari isang aninong naghihintay ng kapalaran. Mahina niyang ibinulong sa sarili, puno ng panunuya, hindi ba't ito ang kalbong batang nanghamon ng bugbog noon, nandito rin siya sa Crescent Moon Lake? Kasabay nito, nakangisi siyang nagpatuloy, sayang para sa kanya, sapagkat nakuha ko na ang lahat dito, ha ha ha. Hindi na siya nag-aksaya ng oras, agad siyang sumugod mula sa likuran, tanggan ang kanyang nakamamatay na kasanayan, at mariing winika ng may paghamak, wala kang dapat sisihin kundi ang sarili mo sa pagdating sa maling lugar, ngayon, ipamana mo na sa akin ang iyong pamana. Ngunit, bago pa man tumama ang kanyang atake, biglang humarap si Ye Junlin, nakasuot ito ng makinang na baluting kumikislap sa kulay lila, at may kumpiyansang winika, matanda, ano ang kailangan mo? Nang makita ito, napakunot ang noo ng cultivator na nakasuot ng dilaw, halos mabasag ang kanyang isipan sa pagkagulat, sa kanyang loob-loob ay napasigaw, ano, isang purple rare armor at weapon, imposibleng mangyari ito, hindi ba't dapat nasa akin ang lahat ng bagay mula sa Crescent Moon Lake? Sa sandaling yun, bahagya siyang yumuko, at ngumisi na parang isang asong nagmamakaawa, pilit niyang pinapakalma ang sitwasyon at nagsalita, ah, wala naman talagang mahalaga, naparito lang ako upang ipaalam sa iyo, na kapag lumabas ka na sa lawa, wala ka nang makikitang kasing buti at kasing bait ko. Ngunit si Ye Junlin, nakangisi ng may paghamak, ay mariing sumagot, aba, napakabait mo naman pala.
Agad na tumalikod ang cultivator na nakasuot ng dilaw, nagmamadaling lumakad palayo, at nagwika, "Invincible bro, kung wala ka ng ibang kailangan, aalis na itong nakababatang kapatid." Subalit bago pa siya makalayo, biglang umalingawngaw ang tinig ni Ye Junlin, "Huwag kang magmadali sa pag-alis, paano kung iwan mo muna ang mga ninakaw mong gamit?" Napalingon ang cultivator, at dumagundong ang kaba sa kanyang dibdib. At doon, nasilayan niya ang pagtipon-tipon ng gintong enerhiya sa mga palad ni Ye Junlin, tila nagbabadya ng isang nakamamatay na atake. Patuloy na winika ni Ye Junlin, puno ng panunuya, "Dahil para sa isang mabait na gaya mo, hindi magiging madali ang mabuhay sa labas." Sa isang iglap, pinalibutan ng mga nagliliparang bato ang cultivator na nakasuot ng dilaw, nang inig siya sa matinding takot at nagmakaawa, "Sandali, patawarin mo ako, Invincible bro, ibibigay ko ang lahat." Ngunit bago pa siya makapagsalita ng iba pang kataga, agad na pinakawalan ni Ye Junlin ang kanyang atake, dumagundong ang enerhiya, at ang cultivator na nakasuot ng dilaw ay napalipad palayo, naging isang kahon na lamang, na tila may guhit ng pag-iyak sa kanyang anyo. Agad itong nilapitan ni Ye Junlin, at walang pag-aalinlangang inabsorb ang essence ng mga kakayahan mula sa kaong yun. Nakangisi siyang mariing nagsalita ng may panunuya, "Salamat sa iyong pagsisikap, matanda, sa pagtulong mong kolektahin ko ang lahat ng bagay sa lugar na ito, panahon na upang tuklasin ko ang iba pang mga rehiyon." Samantala, sa kabilang panig, makikita ang Immortal Sovereign na seryosong nakamasid mula sa isang mahiwagang projection sa ibabaw ng lawa ng mga isda. Pinagmamasdan niya ang bawat galaw ni Ye Junlin, at mariing winika, "Kahit pa nakuha mo ang nag-iisang set ng Purple Rare Equipment sa Crescent Moon Lake, napakalaki pa rin ang agwat nito kumpara sa mga espesyal na hakbang na inilagay ko sa isla." Kasunod nito, may kumpiyansang idinagdag, "Hindi magiging ganoon kadali para sa iyo ang magtagumpay sa pagkakataong ito." Makaraan ang ilang sandali, sa ilalim ng matinding sikat ng araw na tumatagos sa makakapal na dahon ng kagubatan, makikita ang tatlong cultivator na nakatayo sa matataas na sanga ng puno. Mula roon, pinagmamasdan nila ang kalbong si Ye Junlin na naglalakad sa ibaba, wari isang mandarigmang walang kamalay-malay na siya'y sinusubaybayan. Mariing sambit ng isa sa mga cultivator, puno ng pagtataka, "Ano ba itong swerte ng lalaking yon? Paano siya agad nakakuha ng kumpletong set ng purple quality rare gear?" Dagdag pa ng isa, na may inis na nakaukit sa kanyang mukha, at tinatawag pa niya ang sarili niyang invincible and lonely, "Nakakainis, nung nasa Immortal Skiff pa tayo, hindi ko na siya matiis, umaasa akong makakasalubong ko siya pagkababa para maturuan ng leksyon, ngunit sayang." Sumabat naman ang babaeng kasama nila, may panunuya sa kanyang tinig, ngunit halata namang sagana siya sa yaman, "Kung mapapatay natin siya at paghahatian ang mga nakolekta niyang kagamitan, tiyak na magkakaroon tayo ng malaking kalamangan."
Bahagyang lumingon ang lalaking may kulay kahel na buhok sa kanyang kasamang may kayumangging buhok at mariing nagtanong, ngunit pinuprotektahan siya ng purple gear na yun, paano natin siya mapapatay? Ngumisi ang lalaking may kayumangging buhok, puno ng kumpiyansa, at tumugon, huwag kayong mag-alala, may pagkakataon pa, basta gawin natin ito. Samantala, si Ye Junlin ay nakatigil, iniikot ang kanyang paningin upang suriin ang paligid. Bigla siyang natigilan nang marinig ang isang malakas na tinig mula sa kanyang likuran, "Invincible, bro." Napalingon siya, seryoso ang ekspresyon, at nakita ang isang figura ng misteryosong babae na unti-unting naglalakad papalapit sa kanya. Mariin niyang tinanong, puno ng pag-iingat, "Mace, may maitutulong ba ako sa iyo?" At doon, bumungad ang babae, isa sa mga kasamahan ng dalawang lalaking nakamasid kanina mula sa itaas ng puno. Ngumiti siya ng matamis, at sa kanyang kilos ay may halong pang-aakit. Bahagya niyang hinaplos ang kanyang dibdib na worry nais linlangin ang kalaban, habang malumanay ang tinig na nagwika, "Invincible, Brolin, Kidney King, narito ako upang makipagkasundo sa iyo."